Can you elaborate?
Fine. Off the record, she has this attitude na nagtatanim ng galit o sama ng loob. Like what she did to Ino. Galit na galit siya kay Ino and she even warned him that she's gonna make him pay for dumping her. Sabi niya, Ino will regret kung bakit siya nakipaghiwalay sa kanya. Okay na? I have to go already.
Anong naaalala niyo nung party? Eh kahit ano, ikwento niyo.
The party was a blast. We had so much fun, di ba?
And the beach was awesome.
Actually, yeah. May pictures kami dito. Ito.
Saan ako niyan? Ayun.
Keep natin dyan.
Wala si Ino sa mga pictures na yan. Nasaan siya nung kinunan niyo yan?
Saan nga ba siya? Bigla na lang siya nawala ng time na yun, ah.
Hindi ko maalala eh. Pero one thing I remember is we enjoyed the party. Diba?
Yeah, uh, I remember during the party, kinantsawan pa nga natin si Ino, di ba? <laughs> About Trixie leaving her.
And we told him we didn't like Trixie kasi hindi siya makascore.
Well, that's a little bit uh, rude of us, no?
But Ino told us, ah, kayang-kaya naman daw makascore kay Trixie.
Well, that's our Ino.
Kumain ka na muna para makapag-isip ka.
Alam mo, nalilito na talaga ako eh. Hindi ko na alam kung sinong paniniwalaan. Parehong may mga witness ng magkabilang kampo. Wala si Ino sa mga pictures na yan. Nasaan siya nung kinunan niya yan?
Saan nga ba siya? Bigla na lang siya nawala ng time na yun, eh.
I missed out on the rest of the party. Kasi nga kailangan ko ayusin at gamutin ang sarili ko.
Nag-blackout ako. Sobrang lasing ako nun. As I remember, nasa room na ako.
Wala pa sa mga testimonies ang magko-confirm kung ano ba talagang nangyari sa room ni Ino. Si Ino lang ba talaga yung nandun para gamutin yung sugat niya? Nandun din ba si Trixie kasama niya? May nangyari ba talaga?
Pumunta na rito yung mga pulis noon, kumukuha ng mga pictures. Pero magulo yung kwarto, yung nadatnan eh.
May nakakita ho ba sa mga staff ninyo? Mag-isa lang si Ino de Leon sa kwarto niya buong gabi?
Wala po kasi ako noon eh, pero... Ayun, sakto. Ito po yung staff na nag-witness, no? Maya, di ba ikaw yung nagbigay ng statement sa mga pulis? Yung nakita mo yung babaeng lumabas dito sa magulong kwarto?
Sino ba yung mga yan?
Maya, totoo bang nakita mo si Trixie Engano sa kwartong to kinaumagahan ng birthday ni Ino de Leon?
Nung umaga, nakita ko yung babae. Nagmamadali. Pagkatapos, parang tuliro. Gulo-gulo pa nga yung buhok.
May lalaki bang sumunod?
Pagpasok ko ng kwarto, walang tao eh. Baka nauna na. Pero sa tingin ko, may milagrong nangyari. <laughs> Baka nga hindi lang milagrong nangyari. Eh pagdating ng mga pulis, buti na lang hindi ako nakapaglinis kaagad. Nako, parang nirayot o binagyo itong loob ng kwartong ito.
Ay, ano ho bang dinatnan niyong lagay ng kwarto?
Matapos sila magpicture dyan, kinuha nila yung malagkit na kumot ng resort. Pagkatapos mga, mga basag na bote ng alak dito, dito. Dito, maraming basag na bote ng alak dito sa ilalim ng kama.
Basag na bote ng alak?
Oo, dito, nagkalat dito sa kasalapag. May mga dugo pa nga eh.
Uy, boy, eh mukhang napasobra yung party mo kagabi oh.
Ito? Wala lang to. Galos lang to.
Tinulak ko siya. I tried to fight back. I even hit him with a bottle. Pero lalo lang siya nagalit.
Dito siya nasugatan?
Sino? Basta maraming bubog dito, mga basag na bote ng alak. May mga dugo din. Sigurado ko, may nasugatan nga dito. Oh, bakit sa tingin niyo ba nagsisinungaling ako? Bakit hindi niyo tingnan yung mga pictures ng mga pulis? Oh, ito, ito, yung nasa cellphone ko.